Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Game 2 ng Mavs at ng OKC Thunder. Kahit na sumubsob ang mukha ni Luka Doncic simula ng game na ito, halimaw na simula ang pinapakita niya. Agad siya nagtala ng 16 points, 6 rebounds, 3 assists and 4 3-pointers sa first quarter, dahilan upang makabuo kaagad ang Mavs ng double-digit lead. Si PJ Washington din na 9 minutes lamang nilaro sa first half ng Game 1 dahil sa foul trouble ay bumabawi nga sa game na ito. 19 points agad siya with 5 3-pointers. Bumuo ng 14-point lead ang Dallas Mavericks, ngunit pinapakita nga ni Shai Gilgeous-Alexander kung bakit siya ay isa sa mga MVP candidates, taking over sa second quarter upang maibaba sa tatlo ang lamang ng Mavs sa halftime. 18 points, 4 assists si SGA to lead OKC. 18 points, 7 rebounds, 5 assists naman ang duguan na Luka Doncic na sinusuntok na ang court floor. Sa second half naman ay ang others ng Mavs ang gumagawa at muling lumobo sa double digits ng kanilang lamang. Sa fourth quarter naman ay palitan nga ng puntos si Luka at SGA, ngunit sa huli ay matinding team effort ang pinakita ng Mavs at naitabla nila ang series na ito. 29 points, 10 rebounds, 7 assists si Luka Doncic at 29 points, 11 rebounds din kay PJ Washington, habang nasayang naman ang 33 points, 12 rebounds and 8 assists si SGA. Ngayon ay tumungo naman tayo sa Game 2 ng Boston Celtics at ng Cleveland Cavaliers. Ang first half ay naging game of runs. Bumuo ng 9-point lead ang Cavs matapos na gumawa ng 11-0 run sa first quarter. Subalit sumagot naman ang Celtics ng kanilang 21-5 run at mabilis sila na nakabawi sa second quarter. Both teams ay solid naman ang pinapakita. Natapos ang first half na tabla ang score sa 54 matapos ang 11-3 run ng Cavs to end the quarter. 15.7 rebounds, 5 assists na si Evan Mobley at 12 points naman kay Caris LeVert off the bench to lead the way para sa Cavs. Sa Celtics naman ay 16.6 rebounds na si Jayson Tatum, 11 points si Al Horford at 10 points din kay Jaylen Brown. Ngunit si Donovan Mitchell ay 6 points pa lang nga, mga kaibigan. Sa second half naman ay hindi na maipinta ang mukha ng mga fans ng Celtics. Tinatambakan na nga sila ng Cavs sa kanilang sariling home court at take over mode nga si Donovan Mitchell, scoring 23 points sa second half lang at tuluyan na nilang tinambakan ang Boston Celtics sa score na 118-94. 29.7 rebounds, 8 assists si Donovan Mitchell, 21 points, 10 rebounds, 5 assists si Evan Mobley. 21.6 rebounds din si Caris LeVert off the bench, 14.7 rebounds si Darius Garland at 12 points each naman kay Isaac Okoro at Max Strus. Kung nais nga ng Cavs na manalo sa series na ito, ay ganito ang tulong na kailangan ni Donovan Mitchell na matanggap mula sa kanyang mga teammates on a consistent basis. Habang sa Celtics naman ay hindi maganda sa kanila kapag napapadami ang isolation ni Jayson Tatum. 1-1 na ang series na ito patungo sa games 3 and 4 na gagawin sa home court ng Cleveland Cavaliers.
Isama na din natin sa update na ito na opisyal ng out bukas sa Game 3 ng New York Knicks at ng Indiana Pacers si OG Anunoby na gumawa din ng 28 points in 3 quarters noong Game 2. Sasamahan na niya si Mitchell Robinson, Julius Randle at Bojan Bogdanovic sa bench ng Knicks bilang mga players na hindi makakapaglaro dahil sa mga injury. Apat na nga yan na player na starting caliber na hindi makakapaglaro para sa Knicks, mga kaibigan. Mukhang lumalabas na ang epekto ng heavy minutes si Coach Tom Thibodeau sa kanila, mga kaibigan. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?